Yan mga idol. Maghihimay tayo ng malunggay. At tayo magluluto ng ulam dito sa pan mga idol. Sa yarda ng tilapia. Bumili yung kasama ko ng tilapia mga idol. Sinabawang tilapia na may malunggay. Para healthy. Para healthy ang ating ulam. Haluan natin ng malunggay mga idol. Malunggay, pampalasa sa tilapia mga idol. Himay tayo. Kaya lang natin yung kasama ko mga idol at bumili sila ng tilapia. Ganda ng taho ng kwan dito mga idol, malunggay. Sarap sa kwan to eh, sinabawan tilapia. Yan mga idol, linisin natin yung tilapia. Linisan natin tilapia mga idol. Linisan natin maigi. Tilapia ang ulam natin mga idol. Sinabawan tilapia. Haluan natin ng malunggay. Linisin natin mabuti mga idol para matanggal yung lansa. 1 kilo to pre. Katamtaman lang yung laki niya. Tamtaman lang yung laki niya.
5 piraso. 5 piraso. Yan mga idol. Ilagay na natin yung tilapia natin. At gutom na ang Pilipino. Oh. 5 piraso siya, bali naging 10 hiwa. 10 putol. Dami pala, no? Oh. Kunti na lang mga idol, apaw na. Yan mga idol. Hintayin na lang natin kumulo. Yan mga idol, lagyan na natin ng pampalasa. Wala na pala to. Tikman natin mga idol bago natin ilagay yung ating malunggay. Kunting asin pa. Ayan. Tapos lalagay na natin ang ating malunggay. Ayan mga idol. Hindi naman siya masyadong puno. <laughs> Ayan, konti lang. Hindi naman puno yan mga idol. Mga idol. Yummy yummy yan, yummy yummy.
Manuli natin yung sabaw kung okay na. Ayan mga idol, pakuluin na lang natin para maluto yung malunggay. Ayan mga idol, luto na siya. Pwede na tayong kumain. Sinabawang tilapia na may malunggay. Ayan mga idol. Pwede na tayong kumain.